Yan mga kabayan. Kami ngayon ay naghahanap ng laywan at ito yung aming dinadaanan. Oh. <laughs> Yan yung utol ko. Napasabaksak yatan ngayon sa bundok. Oh, ayan diyan kaming galing oh. Sa baba. <laughs> Napalaban sa akyatan yung aking utol ah. Ah, ah. Yeah. Ano, ano, kaya pa? Ah. <laughs> Kumapit ka maigi, putang na. Sa baba ka pupulutin. Yan. Aba. Aba. Kaya pa? Ibruto nyo na, una na. Kapit puso ah. Oh, nakakyat din. Yun. Ah. Ah. Yun lang. Dito tayo sa kabila. Ha?
Mga pinagkuhanan, no.
Pinagkuhanan na? Saan?
Yan, puno na sa ngayon, no.
Oo.
Ito mga mga ano. Hmm.
Ah.
Sinisigan yan.
Taas.
Doon nagpausok ah. Doon sila nagpausok. Tingnan mo. Kung ako'y babaksak di yan, oh. Nakabungad na.
Patay ka dyan. Batuhan.
Oo.
Wala na no.
Yan na.
Naunahan tayo.
Sayang yan. At pala napuntahan ko na lang ito.
<laughs>
Ah. May tubig dito.
Kaway-kaway naman dyan, buso.
May tubig dito.
<laughs> Halo, halo.
Ah.
<laughs> Lagi kasing nasa kwarto eh. Oh, ayan. Huh.
May tubig. Ay, buko din yung mga nalilisan.
Oh.
Kukuha rin tayo.
<laughs> <laughs> Halhal siya oh.
Three hours later.
Yan ma oh, ang inyong anak. Oh. <laughs> Pawisan na. Sumama sa akin sa bundok. Mm, pawisan siya oh. Naghubad na. Halos hindi na kayanin oh. Kaya yan buso. Ay nako. Ay. <laughs> Huwag ka mag-alala mamaya. Itikim tayo ng pulot. <laughs> Mamaya tanggal na yung pagod mo. <laughs>
Maliligo tayo doon.
Pagka tayo nakaligo doon, tsaka may pulot doon, hahanap tayo. Mahirap dito mga kabayan, gawa ng paakyat. Hindi lang masyadong makita sa video, pero yung kapatid ko bagsak na. Pahinga muna kami kaunti. Pahinga natin. Puka. Grabe mga kabayan. Hindi natin inaasahan na manghihina kaagad yung aking utol ah. Si Bro Tonyo, sa una na. Hindi kami makapagdali-dali gawa ng hiningal yung aking utol.
Okay na kayo, kuya.
Hindi, isang di pag iniwanan ka namin, hindi ka na makakalis dito.
Saan bandaan nyo pabalik?
Hindi na dito, doon na sa kabila.
Doon na sa kabila ang baba natin.
Mm, doon na sa kabila. Yeah, hintayin ka namin. Hindi naman tayo nagmamadali eh. Hindi lang tayo makalakad ng mabilis gawa ng inantay ka namin. Ah. <laughs>
Ayan, tubig.
Ah?